Kamusta mga tol? Grabe ang sipag ng O K C, no? Mga batang players para may motorite sa puwet ng mga walang yan. Takbo ng takbo talaga eh. Mavs versus O K C Game one. Tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Sa simula, nakauna yung Mavs eh, no? Fast break sila kagad. Swing pa sa corner. Washington for three. Patay ka dyan. Pero bumawi naman kagad ang O K C eh si Makia, ho. Kinuha sa switch Papa Luka, nag-isolation, sumalaksak, lumay up, lista mo na yan. Tapos sa mga pick and roll mga tol, si Josh Mangkanorgidi tsaka si Palitong Chet, ayan no, nag-pick and pop naman sila. Nagkalituan yung depensa, sabi ni Papa Luka, hoy, doon ka, doon ka. Open tuloy si Palitong Chet, four three, tungkap naman yan. Pero ang layo ng talbog, napunta kay Dort, four three, patay ka dyan. At yung ginagawa nila, parang Spain pick and roll eh, no? Galing sa ilalim si Makaya, pero hindi siya umi-screen eh. Lumabas lang siya tapos nag-roll naman si Palitong Chet. Nice pa, solo up yan. At mukhang yan yung target ng O K C mga tol eh, no? Wala palaging tulong sa ilalim yung Mavericks, oh. Libre-libre si Palitong Chet sa alley-oop, oh. Tak-tak! Sa kabila naman, drop coverage palagi yung ginagawa ni Palitong Chet sa pick and roll. Hinabol ni Dort si Pogi bilang step back shoot! Ay! Oh, ito pa isa, pick and roll uli sila sa ibabaw. Pareho lang ginawa depensa ni Palitong Chet eh, no? Same move din yung ginawa ni Papa Luka. Pero dito, sa three points naman siya nag-step back. Shoot! Ay! Ayun, hot na hot si Pogi simula mga tol eh, no? Hindi nagmimintas eh. Magaling pa dumipensa yung bantay niya, si Dort. Ayan, no? Nice defense, oh. Pero lamang talaga ang Pogi. Ayan, by the way, shoot! Ay! Ang isang nakita kong pagkakaiba, kapag kay Megastar mga tol, tingnan niyo ang pwesto ni Palitong Chet, ang taas niya eh, no? Kaya yan, dalawa pa nga yung sumabay, four three, tungkap naman yan. Pero parang masyado nagmamadali si Makaya, ano, mabibitawan, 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 nabitawan na nga, tapo, ng sabaw. Nagmamadali ka kasi masyado, tol, may lakad ka ba? Parang medyo gigil yung O K C sa simula eh, no? Parang medyo nagmamadali talaga sila eh. Tingnan nyo, tingnan nyo salaksak nila dito, oh. Parang alanganin yung mga salaksak eh, no? Put back, naku, niluwa pa nga. Nakailang atake rin ng O K C kay Papa Luka, mga tol. Kinukuha nila sa switch palagi eh, no? At parang yung Spain pick and roll nga yung ginagawa nila, hindi lang umi-screen eh. Biglang pupunta sa ibabaw ng ganyan, no? Ay, tinira na nga, kumalog naman. O yan pa isa, kinuha na naman nila si Pogi, oh. Yung depensa, medyo sumono sila, may iwanan kasi si Pogi, eh, no? Pogi talaga yan, pero mabagal talaga yan, eh. Ayun, ipinasa tuloy, cash and shoot for three, patay ka dyan. O yan pa isa, screen tsaka switch na naman, no? Actually, tama talaga yan, eh. Pogi talaga si Papa Luka, pero mahina talaga dumipensa yan. Tapos mapapagod pa, tapos pwede pa makuhanan ng foul, di ba? Ayan, by the way, nice naman. O yan pa isa, tinan nyo, tinan nyo wala kakwenta-kwentang depensa ni Pogi, oh. Pero ang galing pumwesto ni Green, ayun, charging foul ka dyan, tol. Dito naman, ayan, tumira si Papa Luka, di ba? Tingnan niyo yung players ng O K C, oh. Nakatingin lahat sa bola, mga walang ya, eh, no? Isa lang ang bumax out. Ayan na nga, natapik na nga ni Green, no? Pinasa, swing pa sa corner kay Green, second chance mo siya, tol. Patay ka dyan. At ito, tingnan niyo yung depensa, mga tol, oh. Iniiwan nila palagi yung nasa weak side corner, di ba? Ganyan din yung ginawa ng depensa ng Wolves, eh, no? Pero sa Wolves, sa huling segundo nila yung ginagawa. Sinipat Papa Luka yung weak side corner, oh. Green for three, back to back three points yan. O yan pa isa, trapping defense, oh. Iniiwan na naman ang weak side corner, eh, oh. Pero ngayon, kay Sander Gafford naman ipinasa. Tira sa loob. Naku, iniluwa naman. Pero yung tapikan, Mavs ball pa nga.
At tapos after ng timeout, biglang nag three two zone ng O K C. Ayun, ipinasa sa butas sa gitna, Xander Gafford sa loob, patay ka dyan. O ito, ang ganda na ito eh. Hand off, pick and roll sa corner, diba? Lusot, ayan, ganda oh. Dadakdak, pinutan Xander Gafford, nice naman. Mavs ball pa nga oh. At ito, ang sikip sa loob ng O K C, mga tol, tingnan nyo, oh, hindi makatira si Megastar eh, oh. Kick out, atake sa close out, trapas kay Xander Gafford, sinabayan pa nga ni Paliton Chet, nice naman. thirty-eight seconds na lang nalalabi, sinolo na ni Makahiya para two for one. Pumihit, lumea, paon, pero goaltending naman daw sabi ni ref. Ayun, natapos ang first quarter, twenty-three all tabla. At ayun, nice, oh, meron sumasayaw, oh. Oh, tahong, makarob-karob, makarob-karob ang tahong ni Carla. Oh, sakto yung dance steps, no? Oh, like mo ha, first quarter pala, may sumasayaw na kagad dyan, ha? Mag-like ka na! Ha, second quarter, fast break ang O K C. Kick out, extra pass, open niya, four three. Naku, tungkab naman. Ang layo ng talbog eh, oh. Pasa kay Wiggins, four three na naman. Yung back-to-back three points kagad dyan. Ayun, naka-fast break din yung Mavs dito. Ha, tahimik nila ako mga tol. Panoorin nyo na kung gaano kagaling si Megastar. Ayan, no? Walang hahayop eh, no? At ayan pa, fast break na naman ang Mavs, oh. Ang tagal naman bumaba ni Paliton Chet kasi tinamaan sa mukha dito eh. five on four tuloy yan. Open si Green, four three. Oh, ayan na naman, oh. Ayan na naman yung mga players ng O K C. Hindi bumaba out eh, oh. Sa ball na nakatingin lahat ng mga hayop eh. Ayan tuloy, follow up, dak, dak, box out, hoy! At dito naman, tingnan niyo mga tol, oh, ang layo pa ni Papa Luka eh, no? Weird eh. Biglang dumouble team kaagad ng O K C, oh. Open na yan, open din yung corner. Pero sa loob ng ipinasa, Paliton Chet, ang ganda, taas kamay lang. Nice, bounce, pasitan. Eto, pumoste na si Papa Luka kay Dort. Wala naman ngayon dumodouble team. No match sa kapugian talaga ni Papa Luka yan. Eh na nga, oh, patay ka dyan. Pero ito na ang O K C mga tol. Fast break sila, nagmamadali si Longer, oh. Buhayin mo, tol, buhayin mo. Wala. Paliton Chet, tak, tak. Tapos ito, inbound play naman. Yung tapo ng sabaw. Takbo na naman tuloy ang O K C. three on one fast break yan, no? Easy two points na kay Makahiya yan. eight to zero run ang O K C dito, ha? Ayan, ito naman, poste naman ngayon si Papa Luka. Kanina, di ba, hindi nagdo-double team ang O K C. Pero ayan, no, nag-double team na ngayon. And this is why maraming three-pointers sa Mavs, mga tol, eh. Inikot lang yung bola, open na, Roy Jones, four three, patay ka dyan. Importante yun, mga tol, no? Kasi tingnan nyo to, oh. Double team na naman sila kay Papa Luka. Open na open na naman, eh, no? Kailangan talaga may pasok mo yung mga ganyan para hindi ma-double team palagi si Pogi. Ayun, kumalog na nga. Pag hindi mo kasi may pasok yung mga three points na yan, tingnan nyo, ang sikip ng depensa kay Papa Luka sa loob, eh, oh. Iniwanan na naman yung weak side corner. Kaya kailangan talaga ma-shoot mo talaga yung ganyan. four three, tungkab naman. Parang yung ginawang depensa talaga ng Wolves kahapon, mga tol, eh, no? O ayan ang weak side corner, tingnan nyo, open na open talaga, oh. Pero ngayon, sa roller naman ipinasa ni Papa Luka, Xander Gafford, nakawala naman. O ayan, tingnan nyo, pares na talaga, oh. Pero this time, nakita na yung iniwanan sa corner. Ayan, inatake yung close out, reverse, nice.
At ang dami namang nakuhang fouls ng O K C second quarter. Ayan, fast break, nagmamadali oh. Tinawagan na nga ng foul, penalty na kagad yung Mavs. Limang minuto pa nalalabas, second quarter. Puro sa makahiya na mga tol eh, no? O, ayan na naman yung favorite niya, tinan niya, oh, tulak jumper, di ba? Tutulak muna yan bago yung jumper, patay ka dyan. Eto, ang ganda nito eh, oh. Magbibigay ng staggered screen kay Megastar. Pero ang ginawa, biglang nag-backdoor cut. Ang ganda, oh, nice pass. Two points tuloy yan. Tapos ang gulo talaga ng depensa ng Mavs dito eh. Kinuha ni Papa Luka pero pinalis siya eh, oh. Ayun, sa kabila tuloy pinasa. Open na open tuloy yung corner for three. Patay ka dyan. Nakamomentum tuloy yung O K C mga tol eh, no? Parang nakasona yung Mavs. Ayun, ang ganda ng katipalito Chet, oh. Pumiyet, by the way. Patay ka rin dyan. At ang dami talagang free throw na nakuha ng O K C. Penalty nga kasi yung Mavs eh. O yan pa isa, foul na naman, free throw na naman. twenty-two na free throws ang O K C mga tol. First half pa lang yun ha. seventeen doon na ipasok nila. Ayan, foul na naman no. Parang good defense naman ata yun rin. Madaya ka eh. O ito pa isa, fast break ang O K C. O sige, buwayan mo na tol. Sinabayan, foul na naman, free throw na naman. O ito, ang ganda, tinan nyo. Hardaway sa corner for three, wala yan. Pero si Joso, follow up, dak dak. Ayun, natapos sa second quarter, fifty-three sixty-two. Lamang sixty-two. Tapos third quarter mga tol, pick and roll kay Megastar. Ang sikip na sa loob ngayon eh, no? Pero bigla pa floater ni Megastar, pasok pa rin yan. At ayun na naman, no? Isolation kay Makahiya, step back jumper. Yung sumabit si Siko, foul na naman, free throw na naman eh, no? Tapos dito, semi-fast break naman dito ang Mavs. Papa Luka, ginamit na lahat ng kapugian eh, no? Tumulong si Paliton Chet, drop kay Sander Gapon, nice pass, oh, dak dak, mega sampang foul. Gumaganda na ng konting depensa ng Mavs, no? Paliton Chet, sumasalaksak, walang tumutulong. Ayun, foul na nga si Paliton Chet. At ipinasok na uli nila sa loob si Washington kahit tatlo na yung foul niya eh, no? Isolation kay Makahiya, yun, nice defense, oh, tukap na nga. Pang corner nila si Washington mga tol, inilabas na kanina kasi nga foul trouble kasi eh. O yan no, nakita na ni Papa Luka, iniiwanan yung weak side corner, di ba? Andun na ngayon si Washington, ayan na nga, four three, patay ka dyan. At yung mga cut kanina sa gitna, ayan, nahuli na rin ni Papa Luka. Fast break ngayon ng Mavericks, pinasa kay Megastar, open niya, four three, patay ka rin dyan. Timeout ang O K C, isa na lang ang lamang nila eh. Pero pagkatapos ng timeout, ang ganda ng ginawang play ng O K C, oh. Switch kay Washington, tatlo na yung fouls niyan, di ba? Pero biglang pin down screen yung ginawa kay G I Joe. Ayun, napekean. Shooter yan, four three, patay ka dyan. Parang nagsiswitching talaga yung Mavs, mga tol, eh, no? Ang baba ni Washington, ayan, no? Pinasa kay Dort, four three, back to back three points pa ang O K C. Biglang nabaliktad yung momento mga tol eh, no? Ayun, agawan pa nga ni Dort, dumay pa nga, nice tol! Takbo ngayon ng O K C, nice pass, dak dak! Sumirit bigla yung kumpiyansa ng O K C pataas eh. Ayaw di kita ni Derek Ramsey live si Palitong Chet, binuhay na, four three, patay ka dyan! So momentum na to ng O K C mga tol ha. Tingnan niyo depensa, oh, sikip na talaga eh. Pero ang ginawa ni Megastar, siniksik pa rin, lumay up, baos, pansitan. Sunod-sunod na yung shoot ng O K C, switch kay Papa Luka, bigla tinira ng three points, patay na naman, mainit pa rin talaga, time out ang Mavs, onse na lamang ng O K C.
O, ito pa isa, isolation na naman kay Makahiya, oh. Basta-basta na lang tumira ng three points eh, no? Patay na naman, kumpiyansa na talaga. So kung hindi nyo napapansin, kanina pa, ayan uli yung depensa ng O K C, oh. Sadya talagang iniiwanan nila yung iba eh, no? So sobrang importante talaga niya na may pasok ng mga shooter ng Mavs sa mga ganito eh. O kaya pa, tingnan nyo, oh, walang yadami talaga dumidepensa. Kuyog talaga palagi si Pogi eh, no? Kailangan ata nakakita ng Pogi ito mga to eh. Kaya yan, libre na naman sa three points, kaso tungkab eh, no? O ito pa isa, pareho-pareho lang talaga. Trapping defense yung ginagawa nila kay Papa Luka para double team sila. Iniiwanan ng weak side corner. Open na open na yan. Ay, pasok mo naman. Tungkab na naman. Ayun, fast break tuloy yung O K C. Baba tol, baba, baba tol, baba. Eh si Makahiya, tuloy-tuloy. Sumabay pa kayo lahat. Sama nyo pa nanay tatay nyo. At yung last shot third quarter, binigyan nila kay Megastar. four, three, two, one, four, three. Patay ka dyan. Ay, natapos ang third quarter, seventy-nine eighty-nine. Lamang pa rin ng O K C ha. Tapos fourth quarter na, ito pumoste. Ang ganda ng katipalitong Chet, to. Sinabay ni Xander Gafford, baos pasitan. Ayun, Mavs ball pa nga eh, oh. Ang ganda talaga na nilalaro ni Xander Gafford sa simula ng fourth quarter. Nag-close out kay Palitong Chet, baos sa pasitan. Pero yan, oh, yung sipag ng O K C talaga eh. Nakakuha pa nila uli yung bola. Eto, tumatakbo ng Xander Gafford. Ay, ito yung si Palitong Chet, kumakat, dak, dak. O yan, naka-semi-fast break naman ngayon ng O K C. Si Papa Luka yan, oh, tumulong sa loob, oh. Open na open tuloy ang corner, Palitong Chet, four three, patay ka dyan. Tapos tumaymot mga tol, paano ba naman? Si Josh Mang Kanor Gidi, ayan no, nagdudugo yung labi. Kinagat ng sixty-six anyos, iba ka talaga Mang Kanor, ang lupit mo. Now, ito medyo nagtataka ako rito eh, kasi hindi tumulong sa depensa ang O K C. Last second na tumulong si Palitong Chet, o yan oh, by the way, patay ka dyan. O yan pa isa, ang taas ng pick and roll kay Megastar oh, ang taas din ng pwesto ni Palitong Chet. Pero bigla tinira pa rin ni Megastar, four three, patay na naman. Dito mga tol, nakaupo pa rin si Makahiya, nagpapahinga ha. Kaya yan, si Williams ngayon yung may hawak ng bola. Panay isolation ng O K C, walang ginagawang play eh, no, kanina pa eh. four three, patay ka dyan. seven minutes na lang nalalabi na ipinasok ng O K C si Makahiya. Wala talagang play-play ang O K C mga tol, puro isolation lang ginagawa nila eh. Masikip sa loob, kick out tuloy. Williams na naman, step back three points, patay na naman. fifteen na lamang ng O K C, timeout na naman ng Mavs. Yan yung nagpalaki ng lamang mga tol eh, no? Paano ba naman? Sunod-sunod yung shoot ni Williams eh. Ayan, siya na naman, no? Small lineup yung Mavs mga tol. Tingnan nyo, wala silang sentro, oh. Kaya pag salaksak ni Williams, wala sumalubong. Dak, dak! Si Papa Luka, bihirang-bihira makashoot ang poging to eh. Dinodouble team nga kasi kanina pa eh. Ayan ngayon, wala dumouble team. Nakasalaksak tuloy si Pogi dyan. Pero wala mga tol, wala nga kasing sentro yung Mavs dito eh. Ang ganda nung nilalaro sa Xander Gafford kanina, nilabas si Coach Kid bigla eh, no? Wala tuloy depensa sa loob yung Mavs. Ayun, foul na nga. Siguro nasa isip ni Coach Kid dito ay kailangan namin ng mga three-pointers sa loob ha? Kasi nga taghabol sila eh, no? Pero na-rebound tuloy ni Palitong Chet, kick out, second chance points for three, patay ka dyan. Wala talagang play-play ang O K C mga tol, puro isolation lang talaga. Pero dahil walang sentro, kuyog tuloy ang Mavs sa loob eh, oh. Kick out sa corner, four three na naman, patay naman. Ayun, limang minuto pa yung nalalabi, twenty-two ang lamang ng O K C. Inilabas na ng Mavericks si Papa Luka tsaka si Megastar, suko na yung Mavs. Ayun, natapos tuloy ang laban, ninety-five one hundred seventeen, one zero na lamang ang O K C.
Ang ganda ng shooting ng O K C sa three points mga tol ha. sixteen out of thirty-five sa three points, forty-five point seven percent, napakataas eh. twenty-nine points si Makahiya, twenty-nine assist din ng O K C. Pero yung tingin ko nagpanalo dito mga tol, yung ginawang game plan ng O K C sa depensa. Iniipit nila palagi si Papa Luka at si Megastar, no? At iniwanan nila yung three pointers na Mavs, hindi pumapasok yung mga three points eh. twenty points lang si Megastar, nineteen points lang si Papa Luka. twelve out of thirty-five sa three points sa Mavericks, thirty-four point three percent lang, medyo mababa yan eh. At saka syempre, yung napakaraming free throw na nakuha ng O K C. twenty-one out of twenty-eight sila sa free throws, napakarami talaga eh. O yan, pakimagas, mag-like kayo, makita ng mga referee.